So mga kapolitika, inyong napanood itong arrival ni Ahtisa dahil sinusubaybayan po natin ang kanyang pagdating dito sa Thailand. So inyong napanood itong sigawan at hiyawan ng mga Thai dahil ayon sa ating balita ay talagang inabangan ng mga Thai people itong si Ahtisa dito sa airport. At ito yung ating pag-uusapan dahil doon sa ating mga naunang video ay ating na-mention yung mga disappointments at mga negatibong komento dito sa outfit ni Ahtisa. Pero on a lighter side naman po tayo dahil talagang inabangan ng mga Thai people itong si Ahtisa Manalo dito sa kanyang arrival sa Thailand. So meron po pala tayong nabasa, mga kapolitika, na hindi daw lahat ng mga Thai ay suportado itong si Veena Praveenar at kitang-kita po ito dito sa mga views at mga engagement niya sa social media. So na-mention natin, na i-report natin doon sa ating mga naunang vlog na kung saan ay pinataob ni Ahtisa itong number of views, mga engagement ni Veena Praveenar dito sa social media. So mas marami po ang mga viewers at mga supporters ni Ahtisa kung ikumpara dito sa pambato ng Thailand. So isa lang po ang ibig sabihin nito kasi yung mga other na mga Thai supporters is doon sila nakasuporta sa dating franchise holder ng Miss Universe Thailand na TPN. So dahil wala ng TPN ay medyo lumamig daw itong suporta ng mga Thai people dito sa Miss Universe Thailand at naapektuhan itong kanilang candidate na si Veena Praveenar. So dito ay ang sabi, ang suggestion ng ating mga netizen is kinakailangan na makuha ni Ahtisa ang loob ng mga taga-Thailand dahil ito yung magiging supporter niya at cheerer niya dito sa kanyang magiging laban sa Miss Universe 2025. So doon sa ating mga naunang video is napag-usapan natin yung mga constructive criticism, but on a lighter side naman is all out ang support ng ilan sa mga Thai people dito kay Ahtisa at in fact is inabangan nga siya dito sa Thailand para sa kanyang arrival. So ano ang inyong magreaksyon, mga kapolitika, dito sa eksena na kung saan ay inabangan ng mga Thai itong si Ahtisa?